Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. So, welcome back to my channel. So, for today's video ay uh, magsusundo tayo ng ating uh, estudyante uh, sa bus stop. Ayan, so papunta ako ngayon para sunduin ang aking alagang estudyante. So, ayan. So, sundan nyo lang ang aking uh, video. At uh, huwag kalimutan i-like and share and subscribe. Ayan. So, let's go na. Hello! Magandang magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. Ayan. So, galing dito, bababa tayo. Ayun, so nakababa na tayo from third floor. So, bababa tayo sa, nasa second floor na ako. At bababa tayo sa, ano, ah, sa first floor hanggang sa makalabas tayo. Ayan. So, dandahan lang tayo, baka madulas. Ayan. So, before tayo lalabas, ay magpapalit tayo ng ating slipper. Ayan. Magpapalit tayo ng slipper. Yung slipper pala, panglabas. Ayan. At saka magdala tayo ng payong kasi ang ulan, ano, hindi mo maintindihan ang weather ngayon. Uh, painit tapos biglang uulan. Kaya magdala na lang tayo ng payong.
Ayan, so nasa labas na tayo at ah, papunta tayo sa may ah, bus, ah, school bus, ah, ah, stop, yung waiting, ah, waiting place namin. Hmm. Malengke. Malengke. Kasama ko na malengke. Ah, kapit, kapitbahay ko na na malengke. So ako naman yung magsusundo ng estudyante ah, dito sa ano, dito sa may waiting ano, ah, waiting place ng bus stop, ah, bus, school bus. Ayan, so dito na tayo. Dito lang ako mag ano, mag uh, antay ng bus, uh, school bus galing sa uh, school. Um, iba talaga yung ano ngayon, yung panahon. Mainit, yung sobrang init, tapos biglang babagsak ang ano, malakas na ulan. Parang ang hirap, ang hirap ispilingin. <laughs> Ganyan ang ano ngayon, weather. Parang, parang nilalaruan tayo. Yan, ito, dito lang ako mag ano, araw-araw dito ako uh, pag may ano school. Uh, dito lang ako mag-aantay. Malapit lang sa bahay. Uh, dito ako mag-antay sa uh, school bus. Ayan.
Mabuti na lang hindi, hindi nagising si baby. Dahil pag nagising yon, sigurado akong <laughs> sasama sa akin yon. Pag hindi ko sinama, parang namatayan. Iyak ng iyak. Pag nakakita sa akin, anak ko, ayaw nang humiwalay. Kailangan mo i-ano pa, lakad-lakad para masatisfied. Yung bundok na yun, oh. Yung bundok na yun, yan, yan. Yan. Yung gusto ko yung puntahan kung may, may ano ba dyan. May hiking ano siguro dyan. Gusto kong puntahan yan. Pero wala pa akong time. Papunta ng ano yan, eh, papunta ng Fanling. Ah, oh, oh, Fanling, oh yeah, Fanling. Punta ng Fanling. Itong road na to, yung napaka-peaceful na road. Yan. Ito yung papunta ng ano, yung road na to, papunta to ng Wishing Tree. Wishing Tree. Yan. Kung sino pa yung hindi nakapunta ng Wishing Tree, so ito yung, uh, ayan doon ang school bus namin, oh. Iikot lang yan, tapos babalik dito. Yan. Yung blue na bus. Ayun ang school bus. Ito naman, ayan. Diyan ako nagtatapon ng basura at saka diyan din ako naghalongkat ng mga basura. <laughs> Ang uh, mga basura na i-separate nila sa mga dumi. O diyan ako kumuha minsan ng mga ano, ipa-box ko minsan. Diyan ako kumukuha para ibenta. Kasama ko sa box ko. At iniipon ko para ibenta sa Pilipinas.
Pwede nga lang ipabox lahat ni, ni ano nila dyan. Kasi ang titibay pa eh. May dumaan na aso. May dumaan na aso. Mga five minutes pa yun sa kababalik. Iikot lang yan. Dito tayo kay mainit. Oo, ito, ito, itong lugar na to parang ano lang, parang province sa atin. Ayan na. Nakasunod sa bus na malaki. Ang bus. So, andito na kami. Bye. Seng car. Hello, Coco. Hello, Coco. Ayan, so babalik na kami, uh, guys, at uh, andito na yung ano ko, sinundo ko. So maraming salamat sa pagsubaybay niyo ng aking video for today.
Init. Oh, ah.
Do you like cat?
Ah. Cat?
Do you like?
Ayan. So, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood and please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And hit the notification bell. Click all para ma-update kayo sa aking bye.